Hello guys, ayan, magandang hapon sa inyo mga ka-DFL. So ngayon guys, bali update lang namin kayo sa totoong nangyari kay Baby Noah. Bali kami na yung nag-voice out kasi hindi rin kaya ng mag-asawa at syempre masakit pa rin sa ano nila, dibdib nila na sa biglang pagpanaw ni Noah. So yun na nga, sa mga nagtatanong din sa amin dahil sobrang ang daming tumatawag, bakit daw, paano nangyari yun, ang alam nila okay na. Kami rin alam namin talaga okay na si Noah. Kaya lang ano pala, nagka-komplikasyon na pala yung kanyang ano, sakit. Ang dami niyang ano, sakit. Nagkaroon siya ng severe anemia. Ano pa nga yun?
Yung
Pneumonia. Tsaka yung ano,
nagka-internal bleeding.
yung sa opera niya daw parang nagka-problema. Yun naman din kasi ang sabi daw sa kanila ng doktor noon, nung after ng operation niya, ano, huwag pa rin daw silang magpakakampante na okay na si Noah.
After nung naoperahan si Noah, after 1 week, nag ano siya, follow-up check-up. So yung result naman ng follow-up check-up niya, okay naman, wala naman silang nakitang kakaiba. So then, mga nagpa ano muna sila ng isang linggo ulit doon, then nag-travel pa uwi dito sa Mindoro. Pagkatapos nung 1 week after New Year, parang nagsusuka si Noah ng dilaw. So nag-decide kami na iluwas na lang ulit siya para mas mabuti yung hospital na pinuntahan niya para doon na lang din i-pa-check up para sila kasi yung may hawak ng kanyang record. So na-confine ulit siya doon mga 4 days, 5 days yata sila ulit sa ospital. Then discharge na rin sila kasi okay naman na lahat ng laboratory niya. Hindi namin alam guys bakit ganun na ano. Kala kasi namin nung pagsusukan ni Noah ng kulay dilaw, ano na siya, yung baka sabi namin ano, baka gawa nung operation niya nakala,
No.
Bumuka.
bumuka, yun yung nasa isip namin. Kaya sa Manila na ulit siya pina-check up. And then ano, paglabas nila ng ano, nung na-confine siya ng 5 days, after 1 week, check up ulit, nagpa-check up ulit.
I thought you that no.
Yun, okay naman yung ano niya, okay naman daw yung mga result niya. Tapos ano, nag-decide na sila na umuwi. Then yung upload nila na nagpunta pa sila ng ano, kasi okay naman na siya noon. Pumunta pa sila ng SM, okay naman na kasi siya noon. Tapos, after 2 days siguro, umuwi na sila dito. Guys, nung dumating sila nung Sabado, kinahaponan, pinadala ulit namin Tinakbo ulit namin siya sa ospital dito na sa Mindoro kasi pansin namin parang iba na yung aura niya, yung basta napakatamlay niya na ayaw niya nang dumede, tapos yung mata niya, ano na, itim, umiitim na yung dito niya.
Matamlay na ano, nabagsak talaga yung mata niya.
Sabi ko baka ano, baka kung ano na naman. Tinakbo namin nila isa ulit sa ospital. Then pagdating ng ano, sabi ng doktor doon sa ospital, ano daw siya, dehydrated.
Dehydrate.
Tapos ano, inano siya, kinabitan ulit ng dextrose, nilagyan ulit siya ng mga gamot. Nag-okay naman na siya. Bumalik yung sigla ng mukha niya nung nalagyan na siya ng ano, ng dextrose. Kaya parang akala namin okay na.
Okay na, okay na siya.
O kasi baka ang ano, dehydrated nga lang siya. So yung guys, doon na siya nag-start naman na nagsuka ng kulay itim. Tapos ano, sinabi ng doktor, ano daw, baka nagka-internal bleeding daw siya. Tapos doon na parang medyo nagkaka-problema na yung ano niya, oxygen, hanggang pagdating ng Sabado ng 2, ay hindi, linggo na siya, linggo ng madaling araw, 2:00. Tumawag si Billy dito sa amin na ano, na critical na daw si Noah. Ang bilis nga, parang ano, kala namin tuloy-tuloy na yung paggaling niya. Yung sinabi niya, tumawag si Billy ng ano, yun nga, critical na siya. Then, yun, tuloy-tuloy na yun. Tapos umaga, pumunta naman kami sa ospital, kami nila Auntie Ligaya sa Auntie Pasing. Hindi na kami nakauwi. Talagang ano na siya, yung dire-diretso na yung pag ano niya. 2:00 ng hapon, mga 2:15 ganyan, doon na siya nawala ng buhay.
Gusto ng ospital lagyan ng ano, yung tubo. Pero hindi na rin sila pumayag dahil kawawa na talaga yung bata.
Tsaka hindi ano yun na mabubuhay siya kasi nga may internal bleeding siya. Yun yung dapat ma-resolve ba yung ano niya, internal bleeding. Kaya lang, kailangan ulit, sabi ng doktor, kailangan ulit siyang operahan para ano yung pagdurugo niya dun sa loob. Kaya lang, yung ano niya, yung katawan niya, tingin namin hindi na rin talaga niya kaya kasi ano na eh, kita mo naman sa itsura ng bata talagang kwan na.
Hindi na kaya. Mm.
Tapos yun, ano na lang, binantayan na lang yung ano niya, yung oxygen niya tsaka pulse niya hanggang sa bumagsak na ng bumagsak. So yun na talaga. And then ano, pagkawala niya ng 2:15, inuwi na rin namin dito sa bahay. Then naiburol din namin siya ng ano, ng isang gabi. Kinaumagahan, Monday 8 a.m., nailibing din namin siya sa katabi ni Mama.
So, hindi na rin nag-update sila isa sa inyo kasi talagang ano, hindi pa nila kaya. Kami na lang para yung mga nagtatanong, nagtataka na bakit ganun yung nangyari. So kami rin guys na ano rin kami, talagang hindi, hanggang ngayon parang kung nasa Manila nga lang siya eh, nagpapagamot, parang ganun na yung nasa isip ko din. Kinakausap din namin si Isa at si DJ yun. Pinapayuhan namin na magpakatatag sila para kay Yan Yan. Meron pa naman silang isa, kaya mag-focus na lang muna sila kay Yan Yan. Then, tulungan nila yung sarili nilang maka-recover, maka-move on sa nangyari. Isipin na lang nila, sabi namin, isipin na lang nila na kaysa naman ano, yung ganun na nahihirapan yung bata. Diba? Kahit din kami, siyempre masakit din yun sa amin. Kaya lang yung nakikita mo yung batang nahihirapan, mas mahirap yun sa magulang.
Mahirap.
Buti na lang ito si Yan Yan, nung parang naging ano baga siya, yung na, nung ano na, nailibing na si Noah, parang naging malambing siya, naging maano pa kila mami niya.
Kinagabihan.
Halik na halik.
Oo, halik siya ng halik kay mami at daddy niya nung kwento na isa kagabi. Kasi first night nila kagabi na ano na, wala na si Noah eh. Doon na sila natulog sa bahay, pati si Yan, ay sa bahay nila, pati si Yan Yan, nandun na rin. Doon na rin natulog. Yun daw, kiss daw siya ng kiss sa daddy at mami niya.
Tapos hindi na pag-kiss niya na ano.
Tapos ano, kinukuha niya yung ulo ng daddy niya, tapos ulo din ng mami niya, pinagkikiss sila. Kaya sabi ko, ano, parang nag-ano ba si Yan Yan kasi baka nilalambing-lambing niya sila mami niya para mabawasan yung ano, yung kuwan nila, sakit, yung dalamhati ba.
Naman eh, wala na naman sila, aalis na naman sila.
Tsaka ano din, siguro baka kala niya mag-alis na naman sila mami niya, gano'n. Nakakaawa din si Yan Yan kasi ilang buwan din siyang talagang iniiwanan. Kaya ano din. Kaya thank you so much mga ka-dragon sa mga nanalangin para kay Noah. Hindi man siya nakatawid.
Maraming thank you pa rin.
Maraming salamat pa rin sa mga suporta niyo sa amin. At saka, syempre sa lahat din po ng mga nakiramay. Tuloy pa rin natin yung ating buhay, syempre. Wala naman tayong magagawa, ganyan talaga ang buhay.
Ganun.
May plano ang ama kaya kinuha siya ng maaga.
Hindi, kahit ayaw man namin na mawala siya. So, yun talaga ang kaloob ng ama sa kanya. Hanggang doon lang yung buhay niya. Yun din yung sinasabi ko talaga kay Liza na hanggang kahit anong gawin mo, kung hanggang dyan lang yung buhay niya, pasalamat ka na lang at pinahiram sa'yo kahit 2 buwan. Kaysa naman makita mo nga naman na ano, naghihirap. Buhay nga siya, hirap na hirap naman siya. Yung mas masakit yun talaga.
Ayan, nagpapasalamat po kami sa lahat ng nakiramay at nanalangin para kay Noah. Ayan. Thank you po mga ka-dragon.
Thank you po.